Ladies and gentlemen, after 12 rounds of action, we have a split decision. Here are the score totals. Judge at ringside, Ray Danseco scores the bout 116 to 111 in favor of Errol Spence Jr.
Isa na namang Filipino boxing judge ay nabigyan ng high-profile assignment mula sa World Boxing Council. Ang huradong Filipino na si Ray Danseco ay nakabase sa San Francisco, California, na tubong Quezon Province partikular, sa bayan ng Calauag, ay isa sa tatlong hurado para sa WBC World Super Lightweight Title Fight ng isang tanyag na super lightweight boxer na sina Devin Haney at Regis Prograis na gaganapin sa Chase Center, San Francisco, California, USA, sa ika-10 ng Disyembre 2023. Naniniwala si Eddie Hearn na ang mananalo sa Haney at Prograis fight sa Sabado ng gabi sa Amerika at umaga ng Linggo sa Pilipinas ay nasa perpektong posisyon para sa mega fight laban kay Ryan Garcia, o Gervonta Davis, o Teofimo Lopez. Nilalayo ni Devin Haney na maging isang two-weight world champion sa linggo, na makikipaglaban siya sa kanyang kapwa Amerikano sa 140-pound division matapos bitawan ang kanyang 135-pound title ilang buwan na ang nakalipas. Sa aking palagay, mahirap ang estilo ni Devin Haney para sa kay Regis Prograis. Si Devin Haney ay mas mahaba, mas matangkad, kinokontrol niya ang labas, siya ay isang sharpshooter, counter-puncher, at accurate puncher. Ayon nga sa Tapology Community Predictions, si Regis Prograis ay dehado sa laban na may nakuhang 10% botos, samantalang si Devin Haney ay may mataas na 90%. Ano sa palagay nyo? Sino ang mananalo? Mag-comment at pag-usapan natin. Kung hindi pa kayo nakasubscribe sa munting channel ko, mag-like, nag-subscribe, at pindutin ang notification bell para maging updated kayo sa bagong video upload ko. God bless.
Please like and subscribe to keep you guys updated with the Pinoy boxers that I'm going to feature next.